O, sige yan, naka-video na.
Stolen shot daw yun.
Shout out sa nagbibidyo!
Yung nagbibidyo, babaero!
Shout out sa mga babaero!
Ano? Yung hubad, dapat dyan, babaero!
Wala ko sapato pinapakain.
Mm. Mamaya, pakinig mo, makita mo friends mo ka, Kuya Ide. Hindi yata ay nako. Hindi mo pala friends sa yung... Hindi mo pala friends sa yung Ide. Hindi siya makita.
Si Atan pala, hindi ko nakilala.
Vlogger.
Si Papa J.
Kaya no,
Si Papa J. Kaya ng Chong.
Ah, ah, di pa ubos.
May dala Sa iyong ano, tagiliran.
Nakatikim na ko na.
Ay, si ano, si...
Perang-pera ko.
Itong si Moana, yung aso, gaganda ang sabi.
Ha?
Sabi, bakit ingay-ingay mo, hindi ka. Lingas ang mata ng, ano, palupoy ang buntot.
Yan, tuloy.
Hindi, tanong niyan. Kung gayon daw tayo ng bata ko. Gagantay tayo.
Ay, oo, yun na. Yun na.
Hindi nyo kasi ano.
Yan,
Happy birthday, Marcoy!
Anong bigyan mo? Sa likod mo?
Ano?
Ano?
Kilala ko sa Victoria, baka akala nyo. Ah.
Bakit?